Hi guys! Ayan, magandang gabi po. Ayan, nagluluto si Ruby ng ano ah, adobong sitaw.
Adobong sitaw.
Ayan, baon na, baon niya bukas. Tapos, tanghalian ko naman.
Tanghalian ko.
Guys, ito yung sitaw. Ayan, isang taling sitaw. Ayan, good for two na po sa amin dalawa yan. Ayan, ganyan po siyang mag-adobo ng sitaw. Uh, una niyang niluluto yung longganisa. Ayan, ihulog na niya yung bawang sibuyas. Yun.
Yun.
Bawang pala muna.
Bawang lang muna.
Ayan, sarap. Yan, linis niya yung longganisa at baka masunog. Napaabot nga nun. <clears throat> Yung kay Mito.
Yo. Kay Mito ba ta?
Ay!
O, huwag nga alisin yun. Huwag mo alisin yun.
Ay, pe-flex ko pala yung ano, yung atis na atis ng kapitbahay, itinali ko sa pader. Ayan guys, oh, hinog na.
Ang laki.
Nilagyan ko ng pabigat na batot, baka bumalik sa bakura. Ayan guys, uh, papupulahin lang ni Ruby yung bawang. Ayan, mapula na. Hulog na yung sibuyas. Yung sibuyas na one sixty ang kilo. Ayan.
At syempre, hahalo-haloin natin ng konti.
Yun, nagsasalita po yung cook. Pero ayaw magpakita.
Eh, baka masipa pag nagpakita. Yan.
Ayan. Ganyan po kami talaga pagka may time na magluto. Nagluluto na po kami sa gabi. Uh, tanghalian ko, saka tanghalian niya po sa, tra- sa trabaho niya, baon niya po. Yun, no. Luto.
Natin ng konti yung apoy para mabilis ang maluto.
Ayan, papupulahin lang yung sibuyas. Ano, okay na yung ano. Ayan, hinalo na rin niya yung longganisa.
Ayan.
Ayan, isang pirasong longganisa po isahog niyan. Versus isang taling sitaw. Ayan.
Konti lang din naman yung isang tali, kaya sakto na yan.
Ayan, good for two na rin sa atin yun.
Mm-mm. Ayan.
Ayan.
So,
Ayan, shout out guys sa buong Team Lintik Power Force. Ayan. Shout out sa lahat na nakasuporta po sa aming channel. Ayan guys, nasa one thousand, nasa one thousand five hundred subscribe na po tayo. Maraming maraming salamat po. Ayan guys, mapula na yung sibuyas. Ihulog na ni Ruby yung sitaw. Yun.
Yang sitaw naman po ay twenty-five ang isang tali. Ayan, medyo may kamahalan pa din. Ayan, halu-haluin. Ayan. Ayan, sasangkutsahin niya po ng konti. Sangkutsahin mo konti, no?
Oo. Siyempre, para maluto.
Ayan. Ayan guys, uh, tatakpan naman na ngayon ni Ruby yan. Nilagyan na niya ng konting tubig para lumambot yung sitaw. Ayan.
Then, tatakpan natin muna siya para maluto.
Sasalita pala i-cook. <laughs> Oh.
Pag ginaganon daw, mauubos.
Yun. Tinakpan na.
Yan, tinakpan na. Yan guys, lalagyan na natin siya ng toyo. Konting toyo lang syempre. Yan. Saka lalagyan na natin siya ng betchin para pangpasarap. Yan. Siyempre, konti lang. Haluin natin guys. Ako, nadami yata yung toyo ah. Tapos, tatakpan ulit natin siya guys para maluto agad. Okay lang. Huwag na ulit ah. Yan, tatakpan natin muna guys. Yan. Ilang minutes. Yan guys, maluluto na. Luto na yata siya. Mm. Lagyan na natin ng paminta. Lagyan ng paminta. Kahit isang paminta lang. Dali lang guys ha. Lalagyan na natin ng paminta. Isang paminta lang. Tikman na natin. Mm.
Sarap na guys. Lagyan natin ng konting yan. Yan guys, mga ilang ano, pakukuluin lang natin ng konti. Hindi na natin siya tatakpan. Kasi baka mamaya umasim. Konting kulo lang. Siyempre, titikman natin siya. Mm, sarap. Yan guys, oh. Kumukulo. Sarap niyan, adobo. Kaya kumukulo na. Medyo malapot na yung kanyang sabaw. Yan guys, yan ang aking recipe. Yan ang adobong sitaw. Yan guys. So, okay na. Luto na yan guys. So, tatakpan na natin at luto na siya. Yan guys. Yun lang guys. Bye-bye!